Seven, three, six, six. Wala na ilang butang.
Wala kay gamay ra man tayo si ibutang na diri ron. Na four hundred.
Hmm.
Nindot kay diri day. Oh, mo na pay grand oh nya jack one makakuha ko na ang two five. Nya.
Hmm.
Oh.
Nindot eh.
Gani ha nag-bet one ko. Sige hatag. Nya nag-bet five na ko. Nihatag lang yapon.
Hmm.
Hmm, di ba?
Six hundred. Di ka one thousand ana. Kuha ah.
Oh. Ina na siya coins lang wala kay daogon pero mapuno na na siya, ma mao na to man naka-spin.
Ah, basta mapuno.
Puno-puno na na siya. Oh, sige ra maghatag.
Dos.
Na. Pag na nindot na siya, good news na siya.
Cuatro, cinco.
Na.
Cinco, cinco, siete.
Mapuno na siya karugaya niya na kay spin. Pili ka na twenty ka spin, ay twenty, ay ten, ay five, ay six.
Ah. Ah. Two, one.
Nya, katong six spin kay times ten ang pinakadako.
Hmm.
Pero six ra ka kay spin.
Hmm. Tres. Cuatro.
Na, ko kay gahatag ni diri dai.
Cuatro gyapon.
Ako na ning record biya ni, na madungog beta ni.
Hmm.
Naka-record man ni kung dula.
Cuatro. Wild oh.
Hapitan ang puno day.
Five. Hmm?
Pag mapuno na day, dako ng kwarta na pod.
Hmm.
Wild oh.
Nag-wild na.
three, five.
Uno.
Pagkakuha ko ano, grand, grand jackpot. two five.
Two, five.
Hmm.
Hapit naman. Five na lang.
Wild oh, fifty pesos.
Fifty.
Yeah.
Hmm. Hmm.
Bitin ka ni day, no? Dako maghatag na oh.
Ayun na lang. Kuha na lang.
Di, matag na rog bonus. Bonus game.
Dos.
Na.
Wild.
twenty-four oh.
Eight, five, six.
thirty.
Wild.
Sa pagkapuno ana niya.
Itong number, mga number ba?
Hmm.
Kana ba na mga number? Dapat kailangan daghan ang number para mapuno na yun.
Ah.
Hmm.
Okay. Wala.
Na, na na. Na, na na day.
Ay, daghan na gud.
Kuha na na siya, free game.
Hmm. Hmm.
Free game na na siya. Na na.
Sana all.
Oo.
twenty-eight?
Na, pili ko ani ko asa ko.
Hmm.
Six spin ka nga ten times five times eight ang imong bonus. ten ba ka nga times two times three times five or twenty nga time twenty spin ka.
Nya times
Times one ra times two. Diri mo ko ganihaon dihatag man to dagko.
nya ari ka sa ten.
Times two times three times five. ten spin. ten spin ra pod.
Nya ang twenty.
Times two. Mo to ganiha gani, diri ko ganiha niya gihatag four hundred.
Hmm. Ah, naman dito.
Hmm, pili ito. Wa mo ko ni pindot.
Ah.
Hmm. Times one ra na siya, ten ra gid pod.
ten.
Pero kung unsa gani na iyang dungag sa babaw.
Ah.
Na one ra pod, way times.
One.
Na hinay man daw. twenty-eight dito na babaw.
twenty-eight. fifty-six na.
Hmm.
Plus dos, fifty.
Na diri man oh, bawa boss.
Ah.
Lahi na siya dia.
Ah, lahi ang dagko, lahi pud ang gagmay.
Ah, lahi na nag-wild oh. Nagagmay naghatag.
Quatro.
Gagmay naghatag dai. twenty-eight.
Hindi gyapon. fifteen.
fifteen.
Four, fifteen. Fifteen. Ah, fifteen na.
Hmm, times two.
Times two.
Pila ka? Ay, kagamay ra man.
One, forty. One, forty.
Gamay ra hatag ra.
Hindi kwatro, one forty-eight ra. Wa ka auto.
six hundred na kapin.
seven hundred.
Hmm.
Ya nga no. Ako ako ng grand jackpot eh.
Wild. fifty centavos. Wala.
Paspas na siya basta daghang mohatag niya.
Nag-wild pa. Ara.
Na. Dali ang kuan na na.
Hmm. Yes. Katong six pane, okay ra to kay mga dagko mag times times na.
Times ten.
Hmm. Hindi kay maka, makapili ka ato.
Wild oh.
Kasi otso.
Na, mintinan to na nana. Na. Na ba?
Hmm. Nag-wild.
I-testing ka kung bit dako ba? eight ten. five thousand ang kuan grand.
Hmm. Six.
Wild. one twenty.
Hmm.
Plus six.
one hundred twenty-six.
Hmm. Wild.
Ah, naa siya.
Dako no basta bitin.
Hmm.
Sabi na niya sa kuan day.